Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At ngayon sa vlog po natin ngayon mga ka-inspired, ay pag-uusapan naman po natin ng mga bagay na pwede mong subukan para sure na sure na bumaba ang pride ng lalaki sa'yo. At kung handa na kayong lahat, magsarap po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong subukan para siguradong bumaba ang pride ng lalaki sa'yo is, huwag kang palaging magpalibre at iwasan mong mangutang. Yan ang unang bagay na pwede mong laging tandaan at subukan ka-inspired upang ang isang lalaki hindi kailanman magmataas sa'yo. Diba? Kailangan isa kang babae hindi laging umaasa. Isa kang babae hindi laging nagpapalibre. At higit sa lahat, isa kang babae hindi palautang sa partner mo. Alam nyo, kahit gaano pa yan kabait, kahit gaano pa yan kamahal, base sa pag-aaral, sa subconscious ng isang tao, ang isa mga pinakadahilan kung bakit nadadagdagan o tumataas pa nga ang pride natin, sapagkat merong taong merong utang na loob sa atin. Mahirap bayaran ang utang na loob. Di ba? Minsan nga sinusumbat pa yan eh. Minsan pa nga yan pa nga narereklamo eh. Minsan nga yan pa yung pinag-aawayan eh. Kaya maging independent ka pa minsan-minsan. Hindi sa lahat ng pagkakataon sapagkat may partner ka na. Dapat matuto ka pa rin magpasakop sa kanya, tumanggap ng regalo niya, magpalibre sa kanya sapagkat lalaki siya at babae ka. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon. Sabi nga, give and take. Hindi laging siya lagi ang nagbibigay. Nag-e-effort gumagawa upang maging mapanatili ang inyong relasyon at pag-iibigan. Dapat kumikilos ka din at gumagastos ka din. Hindi yung lagi ka na nagpapalibre at nangungutang ka pa. Okay lang mangutang. Lalo na kung kailangan talaga at paminsan-minsan lang. At higit sa lahat kung nababayaran mo talaga. Ang problema is sa dahilan kung bakit naghihiwalay kung minsan eh. Dahil sa pera. Ang pangit ng dahilan na yan. Kaya inspired. Kaya yun ang mga bagay na pwede mong subukan para hindi siya magmataas sa'yo. Kasi kahit ano pang sabihin mo, balik-balik na rin naman anumang bagay sa mundo. Ang pera talaga ang isa nakakasira sa relasyon. Lalo na kapag ikaw ay talaga namang lagi na lang umaasa. Eh paano pag nakatagpo ka ng partner o ng isang lalaki na palakwenta? Paano kapag nagkaroon ka ng boyfriend o mister na palasumbat? Diba? Palasumbat, tapos tinatandaan niya lahat ng gastos niya sa'yo. Eh paano na lang pag ganon? Diba? Eh magmamataas talaga yan. Kaya inspired, sa mga dapat mong subukan. Iwasan mong palagi magpalibre. Minsan ipakita mo sa kanya na ikaw rin ay gumagastos para sa inyong date or para sa inyong mga gastusin. At higit sa lahat, iwasan mong mangutang ka-inspired.
At ang pangalawang bagay na pwede mong subukan para bumaba ang pride ng lalaki sa'yo is huwag magdalawang isip na layuan siya kapag sobra na. Yun ang pangalawa, ka-inspired. Dapat mong tandaan yan at subukan mo yan. Kaya mo yan. Kapag sobra na ang boyfriend mo sa'yo, kapag sobra na ang partner mo sa'yo, eh huwag kang magdalawang isip na layuan siya. Sapagkat isa yun sa mga pinakamagandang paraan upang matuto siya at upang makahinga ka. Diba? Kasi yung iba sa inyo kahit sobrang toxic na, hindi na masaya, palagi na nag-aaway, masasakit na salita na lang, hindi na nag-e-enjoy, hindi na maligaya, pero nandyan pa rin. Bakit? Nagpapakatanga, nanghihinayang, at nagpapakabaliw. Kaya inspired, kapag sobra na sa'yo, lagi ka na lang inaapi, lagi kang sinasaktan, lagi kang minumura, palagi ka na lang pinapaluha, palagi ka na lang niloloko, etc. Talaga naman, lumiwas ka muna. Huwag kang magdalawang isip na lumayo. Willing to walk away talaga naman upang ang lalaki ay hindi magtuloy-tuloy ang pride sa ulo niya. Kasi kapag tumaas nang tumaas ang pride niyan, siguradong mapag-iiwanan ka at maghahabol ka talaga. Mahirap habulin ng lalaking ma-pride. Eh bakit siya naging ma-pride? Dahil din sa'yo. Dahil na nga napakatanga mo. At lagi kang baliw sa kanya. Isipin mo, palagi kang naniloloko, palagi kang nambababae, palagi nagsisinungaling, palagi kang sinasaktan, palagi kang minumura, palagi kang inaapi, palagi kang talaga namang ka-inspired, inaabuso, pero nandyan ka pa rin. Napakarupok mo, napakamartir mo, dapat tayuan ka ng rebulto. Talaga naman ka-inspired. Itigil mo yan. Lumayo ka muna upang ang isang lalaki ay makita at maramdaman ang halaga mo sa mga panahong wala ka sa tabi niya o sa buhay niya. Ka-inspired. Sa isang mga bagay na pwede mo subukan para hindi na tumaas ang pride ng lalaki sa'yo, matutong bumaba ang pride niya sa'yo at siya ay muling manumbalik sa'yo at ang pag-ibig niya sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong bagay na pwede mong subukan para bumaba ang pride ng lalaki sa'yo is huwag mo siyang i-block pero huwag ka rin mag-message. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang problema sa iba, kapag nag-aaway, kapag may mga bagay na hindi pagkakaunawaan, kapag sobrang emosyonal, kapag sobrang mainit ang sitwasyon, mainit ang ulo, ang ginagawa talaga ng bablock. Itigil niyo yung kakablock niyo na yan. Walang naaayos dyan. Ang problema, sa iba, may pa-block-block pa nalalaman, marupok naman. Martir naman. May pa-block-block pa nalalaman, namimiss naman. Tapos, kunwari pa, ang gagawin niyan, i-unblock, i-stalk yung boyfriend, yung asawa. Wag mong i-block. Pero wag ka rin muna mag-message, no contact rule na lang. Diba? Para mas ano yon, mas ramdam niya yon, kaya inspired. Tandaan mo yan. Wag iwasan yung pabablock kasi hindi nakakatulong. Ha? Yung iba sa inyo, ginawa lang habit eh. Yung iba sa inyo, ginawa lang nakasanayan na.
Tapos parang mga bata, mag-unblock na naman, okay na naman. Pag di na naman, block na naman. Kapag di naman okay, ganyan naman, mabablock na naman. Tapos okay na naman, unblock na naman. Para kayong mga timang. Para kayong mga grade 1. Kaya inspired, tigil mo yan. Mag-no contact rule ka na lang. Mas ramdam niya yun kaysa pambablock mo. Yung nakikita niyang online ka, active ka, tapos di ka nagpaparamdam, di ka nagre-reply. O kaya isi-seen mo lang. Mas maganda nga kung walang seen-seen eh. Di ba? Wala kang message. Hindi mo nga siya binlock, di ka rin nagpaparamdam. Anong mas matindi doon? Kaya itigil niyo yung pambablock niyo, huwag mo siyang i-block. Pero huwag ka rin muna mag-message kapag sobra ka na niya sinasaktan. Kapag sobra-sobra na ang ginagawa niyang pananakit sa'yo o kamalian sa'yo. Upang sa tagal-tagal ay ma-realize niya lahat ng pagkakamali niya. Sa tagal-tagal ay ma-realize niya ang halaga mo, value mo. At sa tagal-tagal ay magsisi siya, habulin ka niya, mahalin ka niya, maging tunay siya sa'yo, ka-inspire. At ang pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired para bumaba ang pride ng lalaki sa'yo is, huwag mong patulan ang pang-aaway niya sa'yo ng pang-apat ka-inspired. Eh, bakit naman gano'n ka-inspired kapag ba hindi namin pinatulan ang pang-aaway ng lalaking mahal namin sa amin ay bababa ang pride niya? Malamang sa malamang. Bakit? Sapagkat, ano bang dahilan kung bakit tumataas ang pride ng tao? Lalaki man o babae? Sapagkat mainit ang ulo. Mainit ang ulo, mataas ang emosyon, eh pag di mo siya pinatulan, iinit ba ulo niya? Maaari, pero hindi kasing init kapag nakipagtalo ka. Tataas ba ang emosyon niya? Konti, pero hindi kasing taas kapag nakipag-away ka. Huwag mo siyang pansinin sa pang-aaway niya sa'yo. Huwag kang patola, huwag mo siyang patulan. Upang bumilis ang pagbalik ng logic sa utak niya at bumaba agad ang emosyon niya, lumig agad ang ulo niya, at talaga namang ka-inspired, makausap mo siya ng maayos. Sa isang mga sikreto, ang problema, pag mainit yung ulo ng asawa, ulo ng boyfriend, eh ano na eh, sabi natin, makikipagsabay na, mainit na yung ulo mo, galit ka na rin. Ano mangyayari sa inyo yan? Parehas kayong emosyonal. Parehas mataas yung emosyon nyo. Wala magpapatalo sa inyo, maniwala ka. Wala magpapatalo kadalasan pag ganyan. Tapos kapag ka naghiwalay, nag-iwanan, nagkalayo, malulungkot. Maghahabol yung isa. Magsisisi. Para kayong mga ewan talaga. Kaya pagka nangaaway yung partner mo, huwag mong patulan. Madalas huwag mong patulan na lang. Kasi pag hindi mo yan pinatulan, maniwala ka. Ano yan? Para siyang tanga. Diba? Para tapos, ano pa yan, makikurious pa yan sa'yo, magiging mysterious ka pa. Yung value mo, hindi mawawala. Mananatili yung value mo. Baka nga, ano eh, baka nga Sabihin natin siya pa yung madalas manuyo, talagang mag-sorry. Kasi hindi ka pumatol eh. Huwag mo siyang patulan. Sa isang mga paraan, pwede mong subukan upang hindi tumaas ang pride ng lalaki at kailanman kapag ginawa mo yan, siguradong bababa ang pride niya sa'yo. At siya'y laging talaga namang maglalambing, magmamahal at magpapahalaga sa'yo. Kumpara kapag nakikipag-away ka din palagi sa kanya, pinapatulan mo siya, huwag kang ganyan ka-inspired. At malamang ba pwede mong subukan para bumaba ang pride ng lalaki sa'yo is maging masaya sa mga pinopost mo. Yan ang panlima ka-inspired. Bagay na pwede mong subukan. Kapag nagpo-post ka, paminsan-minsan, hindi palagi dapat doon sa post mo masaya ka. Let's say may kasama ka, kasama mga tropa mo, kaibigan mo, barkada mo. Talaga mga kamag-anak mo, pinsan mo, pamilya mo. Di ba? Sino man yan, dapat masaya ka. Pakita mo masaya ka. Hindi yung, hindi na nga kayo okay, hindi na nga siya nagpaparamdam, ginost ka na nga lahat-lahat, hindi na nga nagre-reply, minumura ka na nga, inaaway ka, niloloko ka, nambabae na, nanchichicks na, pinagpalit ka na sa iba, papakita mo pang lugmok ka, papakita mo pang sad girl ka, papakita mo pang talunan ka, papakita mo pang sobrang lungkot mo, papakita mo pang nasisira ang buhay mo, papakita mo pang puro ka hugot, puro ka post, puro ka patama, tigil mo yan. Talaga naman, i-post mo yung mga positive, mga masasaya ka. Pakita mo sa kanya na hindi siya kawalan. Pakita mo sa kanya na malakas ka, masayahin ka. Pakita mo na hindi ka tinatablan, hindi ka masyadong apektado, na kaya mo mabuhay kahit wala lalaki sa buhay mo. Kaya mo maging masaya kahit wala siya sa piling mo. May mga kaibigan ka, may pamilya ka, may mga pinsan ka, may best friend ka, may mga bagay na magpapasaya sa'yo kahit wala siya upang bumaba ang pride niya. Ang sa mga dahilan kung bakit nagmamataas ang partner natin, lalaki man o babae, sapagkat iniisip nila na napakalaking parte ng buhay niya is yung tayo. 'Di ba? Ay, pero pag iniisip niya, wala, hindi magiging maligaya yan. Hindi magiging masaya yan. Hindi niya, ano yan, malulungkot yan. Kasi, ano eh, hindi yan masaya pag wala ako, pag wala akong message, pag di niya ako nakikita, pag di niya ako nakasama. Patunayan mo sa kanya na kaya pa rin maging masaya, kahit wala siya. Diba? Ipahiya mo siya sa kanyang sarili. At kapag nangyari yun, bababa ang pride niya. Malulungkot yan. Mag-iisip yan. Magmumuni-muni yan. Maalala niya ang inyong nakaraan. Maiisip niya ang value mo. Mamimiss niya yung ikaw. Mamimiss niya yung partner niyang babae na nagmamahal sa kanya, na sinayang niya, na ngayon ay masaya kahit wala siya. Kaya inspired. So yun sa mga bagay na pwede mong subukan, lagi ka mag-post ka. Kung magpo-post ka man, hindi madalas, pero at least mag-post ka ng mga masaya ka. Na may kasama ka, mas maganda, may kasama ka. Upang makita niya na Diba? Happy ka. Kahit wala siya, kahit di kayo okay, kahit ginost ka na niya, kahit ilang araw, ilang linggo, ilang buwan na siyang di nagpaparamdam sa'yo, hindi nagme-message, hindi nagre-reply sa'yo. Pakita mong okay ka. Pakita mo ano pa rin, tuloy pa rin ang grind, ang trabaho, ang pangarap. Pakita mong masaya ka. At sampal sa mukha niya yon. Hindi man literal, pero sampal sa damdamin niya yon. At magsisisi yan. Di man niya ipahalata, pero sa loob-loob niya, talunan siya. Ka-inspired. Sa isa nga dapat mong tandaan, habang buhay mong tandaan, maging masaya ka. Sa isa mga talaga mga biggest, pinakamalaking ganti. Hindi yung mananakit ka, ang ganti, magpaka-focus ka sa buhay mo. Pakita mong masaya ka at tagumpay ka nang wala kang pakialam sa kanila. At doon, masasaktan sila. At magpapakumbaba sila sa iyo, ka-inspired. At mga ano pwede mong subukan ka-inspired para bumaba ang pride ng lalaki sa iyo is, balik mo ang dati mong ganda at alindog, yan ang pang-anim ka-inspired. Baka naman kasi kaya ang taas na ng pride ng lalaki sa iyo, bumaba yung value mo. Kasi hindi ka na ganun kaalindog ngayon o hindi ka na ganun kaganda. Dapat ibalik mo yan. Kaya nga palagi sinasabi sa inyo, kahit kasal ka na, may asawa ka na, matagal na kayo ng boyfriend mo, may mga anak ka na, matanda ka na, may mga apo na kayo, matagal na kayo, wala akong pakialam, basta mag-self-improve ka. Palagi kang magpaganda, palagi kang magpa-sexy, palagi kang mag-ayos, alagaan mo sarili mo, alagaan mo ang kalusugan mo. At lagi mong gawing kaakit-akit pa rin ang sarili mo. Kahit mahirap ang buhay, maraming pagsubok, maraming problema, ano man ang mangyari, talagang nandyan yan, parte ng buhay yan. Pero huwag mo rin kakalimutan na may responsibilidad tayo sa ating sarili. Alagaan mo ang katawan mo, alagaan mo ang itsura mo, sapagkat nandito ka pa sa mundo. At higit sa lahat, may partner ka. At hindi lang ikaw ang babae sa mundo. At malakas ang kompetensya sa paligid. Diba? Eh, napakadami dyan pa naman mga bata. Real talk. Mga bata, maganda, sexy. Mataas pang, ano niyan, kung tawagin eh, sexual value market. Ibig sabihin yung value nila sa mata ng mga tao. Diba? Papatalo ka ba? Oo, may edad ka na. Pero may edad ka na nga, o sabihin natin, may mga anak ka na, hindi ka na ganun kabata, di ka na ganun kaganda, ka-sexy. Pero, papatalo ka ba lalo? Hindi ka na nga ganun, tapos lolosyangin mo pa sarili mo. Hindi, wag ganun. Dapat mag-ayos ka, magpaganda ka, pumorma ka, makipagsabayan ka. Kasi, kapag ginawa mo yan, panalo ka pa rin. Bakit naman ganun ka-inspired? Panalo pa rin ako, dami na nga mas lamang sa akin. Sabi mo na nga, ang daming mas bata, ang daming mas maganda, ang daming sexy. Paano ako mananalo? Eh baka maakit yung asawa ko, baka maakit yung boyfriend ko. Panalo ka pa rin kapag nag-self-improve ka. Bakit? Kasi, Ikaw, dalawa yung panlaban mo. Sila, isa lang. Ganda ka, sexy yan, di ba? Ganon. At yung pagiging kabataan. Ikaw, dalawa. Mag-self-improve ka, magpapaganda ka, at yung isa, mahal ka niya. Mahal ka niya. Yun yun. Ang gusto lang niya, huwag mong pabayaan sarili mo. Kaya tuwang-tuwa yung lalaki pag nagpapaganda yung asawa nila eh. Tuwang-tuwa yung lalaki pag nagpapaganda, nagpapasexy yung girlfriend niya. Wala siyang pakialam kahit may magaganda sa paligid. Ang gawin mo lang, gawin mo yung part mo. Huwag mo lang pabayaan sarili mo. Kasi nandyan ang pagmamahal. Oo, nandyan ang pagmamahal. Pero kung nagpapabaya ka naman sa attraction, hindi mo pinapahalaga ng sarili mo, mababawasan ang attraction niya sa'yo. Mapapatingin talaga siya sa iba. Diba? Sabi nga, daig ng malandi ang maganda. Di man ganun kaganda yung iba. Ito pa, di lang magaganda yung iba. Yung iba, ang lilandi pa. Kaya ka-inspired, matuto ka. Diba? Balik mo dati mong ganda at alindog kung napabayaan mo yan upang ang lalaki hindi kailanman tumaas ang pride niya sa'yo. Laging bumaba ang pride niya sa'yo at lagi ka niyang mahalin. At ang attraction ay sa'yo lang. At ang interest ay sa'yo lang, ka-inspired. At mga pitong pwede mong subukan ka-inspired upang bumaba ang pride ng lalaki sa'yo is piliin pa rin maging mabuti sa kanya. Yung pabito ka-inspired. Alam niyo, totoo yan. Eh, ka-inspired, maging mabuti, sobra-sobra na nga ginagawa nun sa akin. Napakasakit na lang ginagawa niya sa akin na piliin pa rin maging mabuti. Oo naman. Kaya sa mga dahilan kung bakit mas mataas ang pride, kasi salbahe ka din kasi. Kaya hindi na, yung iba, ang taas ng pride, di ba? Ayoko na makipagbalikan yan. Ayoko nang balikan yan. Buisik, ano yan, kainis yan. Kasi ugali mo din kasi. Eh, ang taas ng pride kasi alam niya, ayaw niya na rin sa'yo. Ang taas ng pride niya kasi yung ugali mo. Pero kung mapipiliin mo pa rin maging mabuti sa kanya, baka isa rin sa maging dahilan niya o rason niya para bigyan niya ang sarili niya ng pagkakataon o ng tsansa muli na ibigin ka o balikan ka. Kasi mabait ka. Lalo na sa panahon ngayon, alam namin mga lalaki, hindi lahat ng babae mababait. Yung iba nga, sa umpisa lang mabait eh. Kala nyo, lalaki lang ganun, pati babae. Kaya ka-inspired. Lalo na pag yung lalaki, wala nang pera, or wala nang maibigay sa kanya, nagbabago din yung babae ah. Kasi yun yung nature din talaga. Kasi yung babae, naghahanap yan ng ano, ng sabi nating safety at mapoprovide din yung pangangailangan nila. Inisip din nila yung sarili at buhay nila, pati yung mga anak nila. Kaya naunawaan ko kayo. Pero, iba pa rin kapag mabuti ka. Kaya inspired, piliin mo pa rin maging mabuti. Kasi pagka ginawa mo yan, Ang lalaki, imposible magmataas ang pride sa'yo. O maaaring may mga negative side din yan. Let's say, sobrang, huwag naman sobrang bait ah. Dapat tamang, tamang bait lang. Baka naman sinabi ko mabait, sobrang bait mo na. Nagpapaapi ka na. Nagpapakamartir ka na. Alam mo meron siyang number 2, number 3, number 4. Parang electric fan lang, no? Pero, nandiyan ka pa rin. Huwag. Maging mabait, pero huwag maging tanga. Maging mabait, pero maging matapang. Basta maging mabait ka pa rin sa kanya. Huwag mo siyang awayin, huwag mo siyang pagsalitaan ng masama, huwag mo siyang saktan. Pag sobra na sa'yo, umiwas ka na lang, lumayo ka na lang. Manahimik ka, huwag mo na siyang patulan. O makipaghiwalay ka na lang kapag di mo na talaga siya kaya. Pag di siya nagbabago. Imbis makikipag-away ka pa, sasaktan mo pa siya. Huwag na, maging mabuti ka pa rin tao. At least kapag nagparusa ang Panginoon, saan paparusahan? Ikaw, hindi ka paparusahan kasi hindi mo siya ginawa ng masama eh. Hindi ka naman naging salbahe sa kanya eh. Kaya inspired, tandaan mo yan, maniwala ka sa akin, kahit mahirap maintindihan na maging mabait pa rin kahit ginaganyan ka na, piliin mo pa rin maging mabait. Ikaw pa rin ang kakampihan ng Panginoong Diyos. At ikaw pa rin ang magtatagumpay sa huli. At isa sa mga paraan talaga upang hindi siya magmataas sa'yo. Bumaba ang pride niya sa'yo. At makita niya ang halaga mo. At mahalin ka pa rin niya. Mamahalin pa rin namin ang mga babaeng mabubuti. Kaysa maganda lang, ang pangit naman ng ugali kay Inspired. Mga ka-inspired lang po, na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba. At sa mga di pa po nakasubscribe ay pakisubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bagong i-upload na video. Sa mga gustong magpa-coaching o magpa-advise, pakimessage lang po ako dyan sa Facebook ko, sa chat, at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig at relasyon. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!